Good morning, good morning mga idol. Nandito naman tayo sa site upang po uh, tingnan natin kung ano na yung development po ng ating ginagawa. So tara po, samahan niyo ako. So yun mga idol, bali kagaya po ng uh, nangyayari araw-araw. So nagtatambak pa rin po tayo. So nagdag nadagdagan po tayo ng isa, yan po yung nakapula si Kian, para po mapabilis yung ating pagtatambak. So yun na po yung update ng ating uh,
From the, the ano, from different
Poso Negro or septic tank.
level.
May mga dalawang patong na lang po yan, level na siya sa taas. Kaya tayo pa susunod dito ang abang na ng P V C na.
Metong. Nas kita pangadwa ito metong.
So bali dumating rin po yung ano nag uh, nang nag-install ng ating uh, poso dahil pinatataas po natin ang konti. Dahil kung hindi po is matatabunan siya. So kasi po ang level ng uh, tambak natin is dito po sa taas ng ating tie beam. So yun po, sa mga gusto magpagawa ng poso, kontakan lang niyo po ako at i-refer ko kayo dito sa ating tubero. Ay, bali ayan po, nataas na ni Chris yung ating uh, poso. Ayan po, nakita naman po natin na uh, lagpas na siya sa levelasyon ng ating uh, uh, ng ating uh, flooring. So ayan po, lagpas siya sa ating tie beam. Ito po kasi yung uh, levelasyon ng ating uh, flooring. Tapos po yan sa kabila, ayan si Ron Ron is nataas na rin niya yung ating uh, asintada sa ating Poso Negro. Huling patong na ba yan, Ron?
Ano pa? Yung sa biga.
O yung ano niya, yung P V C?
Ah, ako na, ako na yung dyan kay.
Ay mo, di naman yung space.
Oh, ako na yung dyan palaman.
Oh.
Kaya kayo sisila ko na ako. Kaya palaman kayo.
Wala, pinandit siya paano mo tayo, sir.
Ah.
So po bali, uh, after po ng patong na yan is magpapatong pa siya ng isa. So yun pong tatlo yan, patuloy lang po sila sa pagtatambak. Yung isa po si Michael, naghahakot ng gaga, gagamitin nilang panghalo.
Napakainit po ng panahon. Bali break time po, nagme-merienda muna yung ating mga tao po na uh, nag- nag-aasinta rito, tsaka yung mga nag-aakot. So yun po sila, nag, nagme-merienda po sila ng uh, kanin. So nagkanin po sila. Kaya sabi ko sa kanila, magbaon na lang po ng uh, ang tawag doon, ang maraming kanin, at least hindi na po sila bumibili ng uh, merienda. Nakakatipid pa. Okay. So yan po, bali isang patong pa nito. Medyo mataas-taas na rin po siya. Bali po yan, papatong na lang ng dito, dalawa, dito isa na lang po. Yan na po yung levelasyon ng ating uh, flooring ng, at ng bahay. Tapos tatambakan na lang po siya. So bali po ito, lapad po nito is uh, two fifty, then one meter po itong kabila. Maglalabas tayo ng P V C dito para po yung tinatawag na liwasan o yung palipatan niya. Ay, napakainit po ng panahon ngayon. So yan na, na naka-break time po tayo. Kumain sila ng kanin, pahinga ng konti, then balik na sa trabaho. So to konti na lang naman po itong uh, hinahakot nilang tambak. Siguro usually baka po matapos nila ito hanggang bukas ng umaga. Then uh, pagkatapos po ng asintahan nilang ito, pa papahiran na nila sa loob or ipa-plastering nila para mag-okay na po siya. At least kahit matakpan man, uh, wala na pong gagawin sa loob. So yun po, after ng break, uh, back to work na yung mga tao. Tutuloy nila yung asintada doon. Tapos tuloy-tuloy na rin po yung pagtambak natin. Hopefully po by next week, sana meron na tayong uh, building permit para po makapag-start na rin tayo dito sa bahay. So yun na lang po talagang hinihintay natin para makasimulan na po natin itayo yung bahay dito. Kaya habang wala pa po, so yan, kaya sabi ko, tuloy-tuloy lang tayo sa pagtambak muna. Uh, yung mga trabahong uh, ano pa lang po muna yung masyadong nagagawa natin. So usually kung makakapag-layout kahit yung hukay lang po muna siguro para makapagpundasyon tayo.
Update po tayo mga idol. So ayan po. Tapos na nilang asintahan itong ating uh, Poso Negro. Ayan po, kita natin yung lalim. Tapos po tuloy lang po sila sa pagtambak ng uh, lupa dito sa paligid muna. So bukas po is uh, papalatadahan po nila yung loob para po kung sakali uh, matambakan man ito at mapormahan na yung sa taas niya is okay na po siya. So kailangan po kasi natin nakapalatada para kung sakasakali po hindi sisingaw yung tubig sa gilid ng uh, pagkakasintada niya. Ah, palibutin na lang po ngayong hapon, medyo mahangin na. So time check po natin is uh, three fifteen. Maulap na po yung panahon kaya medyo uh, hindi na masyado mainit yung araw. So ayun mga idol, patapos na naman po yung araw ng uh, Biyernes. So bukas po Sabado na naman. So ayan po yung uh, kumbaga sa ano, kung yung improvement po ng ginagawa natin. So ayun po, bali silang lima is nagtatambak na lang. Then yung uh, asintada ng ating uh, Poso Negro is tapos na po. So dire-diretso lang po muna yung pagtambak natin. So mga idol, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang uh, pagsuporta sa amin dito hanggang uh, sana hanggang matapos itong uh, ginagawa namin at matayo na yung bahay. Suportahan nyo pa rin po kami. Huwag po sana kayo magsasawa. So yan po yung ating mga kasamahan dito, si Ronron, si P J, si Michael, si Sedi, at may bago po tayo yung nakapula si Kian. So hanggang dito na lang po mga idol. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod na video po. God bless po sa inyong lahat.